Sometimes, well, babies, it's really sad to be strangers again. Yung taong kilalang kilala mo noon, di na mamansin karon. Katong sa una, grabe pa mo kamalipayon, pero hangtod na lang pala memories ang tanan tungod kay di na gyud madala pa. Di na mabalik pa kung unsang nahitabo sa una. Sabi nga nila that it's sad how the people you were once so close could actually become just another stranger you don't know. Katong grabe pa mo ka-sweet sa una, grabe pa ang inyong memories together, pero kalit lang nga murag dili na mo kaila. It's very sad because akala mo na makakasama mo na siya hanggang dulo. You thought that you're going to spend your life with that person, pero dili gyud ingon ana kadali ang tanan. Because may mga pagkakataon talaga na hindi pwede. May mga bagay talagang dili angay ipamugos. But sometimes, being strangers again is actually good para nimo. Nga nag-struggle og move on, nga nag-struggle kung unsaon. Samot na og dili ka anad nga mag-inusara. Sometimes, being strangers can actually save you from the pain na pwede mong maranasan. Kaya bitawng feeling nga kung ingon ana lang kasayon na malimtan nimo ang tanan, ang pain, the heartache, lahat-lahat. Pero hindi ganon eh. Di gyud ana kadali bitaw nga basta na lang mawala ang mga butang tungod kay nahimo naman siyang part pod sa imong life. Unang sa lahat ng mga nagtatry na mag-move on, although it's not that easy, pero angay nimong kayanon. Because who will help you sa mga panahon na mag-isa ka, sa mga panahon na malungkot ka, sa mga panahon na kailangan mo siya? All you have to do is to do it alone. Mag-isa habang nag-move forward ka. It's very important sa buhay para talaga tayo ay mabuhay ug ato ang mapa-feel sa atong kaugalingon na there's actually a lot of opportunities pa para sa atin. Mao nang kung human na, ay nagukda pa.